Parang mangga. Para siyang mangga pero hindi siya mangga. Ano kayang puno to? Ito yung ilog dito sa amin. Ayan. Mataas na naman yung mga dahon. Ayan, yung mga anak ko. Dalawa lang sila kasi yung isa may sakit. So, sinundo ko tong dalawa sa school. Malapit sa school nila. Yan, lakad kami pa uwi. Hindi kita yung <laughs> hindi kita yung ilog sa baba. So, matataas yung mga dahon. Ay, damo, damo. Ito yung abandoned na ano na apartment dito sa Japan. Abandoned siya. Walang mga nakatira. Meron pa doon isa. Ayun. Yan, abandoned din yan. Walang mga nakatira. Ito para talaga <laughs> siyang mangga. Parang mangga ang ano, bulaklak niya. Unang tingin para siyang mangga. Pero walang mangga dito sa Japan. Hindi sila mabubuhay dito. Ito din eh, parang papaya. <laughs> Parang papaya itsura. Ano yung puno ng mga to? Mga damo. Ah, pu pusa. Hi, Miming! <laughs> Hello, konnichiwa. Gulo itong tsuro. Gulo itong mukha. Eh, what are you looking? Eh, dirty Rio! Kita na yo. Rio-kun.
No, I get the insect.
There's no insect. Ito pa, abandoned din to eh.
I get the insect.
Number four. So, para siyang ano, mukha siyang bliss sa Pilipinas. Mukha siyang bliss. Pero abandoned, wala mga nakatira. Ayan. So, may mga ganitong ano, ah, uh, apartment dito sa Japan na abandoned.
Kasi yung mga dating nakatira, mga matatanda na, yung iba mga namatay na. So, yun. Wala na mga nakatira. So, ganito yung ano, yung mga parang squatter dito sa Japan. Sabi ng asawa ko. <laughs> Yung mga medyo, uh, yung mga mahihirap, dyan dati nakatira. So, ano yan, parang project ng ano, project ng government.
あー、ここ樹液だ。
Project siya ng government. So, yung mga mahihirap dati, dyan nila nilalagay.
ここ駅なんですかね。
Yung ilog. Actually, creek daw to eh. <laughs> Creek sabi ng asawa ko. Ay, ng kuya ko.
手あげても来ないよ。
Ay, eto, ano, ah, uh, Sakura tree. So, ma maraming mga building dito, ganito. Eto, number six siya. Pero dito, may nakatira pa yata, dalawang, dalawang tao nakatira dito. So, hindi pa siya, hindi pa nila, um, nilalak. Hindi pa nila nilalagyan ng, ano, ng, ano yun? Gate. Para wala makapasok. Tapos ito din, pareho lang sila. Pero ito mas malaki. Mas malaki siya, number seven. Building number seven siya. So yan, parang mukha siyang Bliss sa Pilipinas. Ayan. Mukha siyang Bliss. Pero ano, maliit lang siya. Maliliit lang yung unit. So, pwede, kasya pang dalawang tao lang. So, ganito, ito yung um, daanan. Pwede isa to sa daanan papunta sa school ng mga anak ko. Kasi dito, safe siya. Wala kasing uh, sasakyan na pumapasok dito. Wala sasakyan na dumadaan. Kaya, minsan, gusto ko dito dumaan para safe ang mga bata. So, yan. Uwi tayo.
ちょっとやったから焼肉にしてね。
<laughs> Uwi kami. Makulimlim ngayon. Medyo umuulan ng kaunti. May ano, bagyo yata sa ibang lugar dito sa Japan. So, yan. May mga may mga puno din sa baba ng ilog. Kaya hindi mo siya kita. Pag summer talaga dito sa amin, ang tataas pa ang mga damo dito. Matalahib dito sa amin. Pero safe naman siya. Safe siya dito magdaan.
敵来たよ。
So, ayan. Ito yung isang Bliss.
来たから戦おうぜ。
May mga tao pa dito eh. Medyo may marami pang taong nakatira dyan. Kaya, ano pa, open pa.
やだ、よっしゃ。
Mas lumang building na to. I don't know, fifty years na yata or something.
気をつけろ。あ、いた。
So, yan.
バン
Kaya, ayan, yung building, ano, luma na tingnan.
やだ、後ろに。あ、
Hmm.
倒したけど。また。うちょー、ゴリ。
Tapos doon, yung building na yan, yan, yung likod ng puting, ano, building. Um, Kyocera siya. Ah, hindi ko alam kung anong company yan dito. Parang electronics yata or something. Dati kasi nag-work ako sa call center sa, ano, sa Philippines. Tapos, yung Kyocera rin, ang dati, basa sa English is Kyocera. So, pagdating ko dito ng Japan, sabi ko, oh, may Kyocera pala dito, sabi ko. Sabi ng asawa ko, <laughs> dito daw yan. <laughs> Dito daw yan sa company ng Japan na yung uh, Kyocera. So, sa English kasi talaga, ang ano namin dati sa sa call center is Kyocera. So, na, pinipilit ko asawa ko, it's Kyocera, it's Kyocera. No, it's, it's Kyocera. <laughs> Sabi niya. Kasi dito nga daw, originated yan. Dito sa Japan. <laughs> Nag-ano pa kami ng asawa ko eh. Kala ko talaga Kyocera. So, Kyocera. Kyocera siya. So, yan. Um, maraming nag-work dyan. Pag umaga, yung mga tao, galing sa, uh, tawag dito, sa subway. Ah, naglalakad sila from subway papunta dyan. Tapos, ano, ah, mahigit isang kilometro ang layo yata. Oo, mahigit isang kilometro ang layo niyan mula sa subway hanggang dyan. So, ang tsatsaga ng mga tao dito maglakad. Hindi kasi uso dito masyado yung um, may sasakyan, yung mga, kasi walang jeep dito, walang ano, tas ang bus, mayroong mga destination lang talaga. So, ang mga tao dito, pag papasok, talagang lakad-lakad sila. Pagbaba ng bus o kaya pagbaba ng train stations, ang lalayo pa ng mga lalakarin bago makarating sa bahay nila o kaya sa opisina nila. Kaya yan. So, ang sisipag. Ang sisipag talaga ng mga tao dito <laughs> maglakad. Kaya bihira yung mga medyo mataba. Wala masyadong makikitang mataba dito. Kasi lakad sila ng lakad. Nakakapagod kaya maglakad. <laughs> Lakad lang ng lakad ang mga tao dito. So, yun. Yun yung kay ka Kyocera.
So, ayan yung mga damo dito sa amin. Pag, ano, mga July, mas mataas pa to. Mas mataas pa yung mga damo dito. May bulaklak yung damo. Ang ganda. So, kahit mga damo, ano, mga damo, nagbibigay ng magandang bulaklak. <laughs> Yung anak ko nag-iingay. So, ito yung hilera ng mga, ano, dati. Ng mga, um, cherry blossom. Ito. Hilera. Hilera ng mga cherry blossom yan. So, malago yung mga dahon nila ngayon. Kasi, summer na. Summer na siya. Kaya wala nang mga bulaklak. Puro dahon na lang. So, yan. Dito sa amin. Naglakad ako ngayon na sumundo sa mga bata kasi nga uh, medyo naulan. Ay, ayoko magbike kasi madulas yung daan. Ayan yung ano, yung park. Tawag ng mga anak ko dito is Gorilla Park eh, kasi may gorilla doon. May gorilla statue doon. Ayun doon. <laughs> May gorilla statue. Kaya sabi nila Gorilla Park. Ito, itong halaman na to, mukha siyang santan. <laughs> Mukha siyang santan sa Pilipinas. Pero ang bula, namumulaklak to, puti ang bulaklak niya. Tapos iba. Iba yung bulaklak. Ah, hindi. Ah, pink pala. Merong pink, merong white, ganon. Maganda yung bulaklak nito. Pero mukha siyang santan. Ayan. Tsura niya mukhang santan. Sa Philippines. Ayan. <laughs> May mga ano dito eh, na parang magkaka, magpareho sa Pilipinas pero something different. Pa, meron lang silang pagkakaiba. Haruki-kun, yung anak ko eh, naglaro na ng tubig eh. Ayan oh. Yung mga park di- Hey, hey, close it! Close it! Don't do like that! Close it, anak, close. Haruki-kun, close it. Okay, thank you.
ちょっとだけだ
Oh. Okay, let's go home. Yung anak ko eh, naghahanap ng insekto eh. Lagi ito naghahanap ng insekto. <laughs> So, ayan, may waiting shed dito. Pero kung gustong mag-picnic, pwede dyan. So, ayan. Baba kami dito.
Sila lang yung kakaibang bag. Ganyan yung bag. Yung iba mga Lancel talaga. Kaso, ang bigat kasi. So, ayun ang asawa ko. So, sabi niya, bilhan ko na lang ng <laughs> ordinary bag. So, yun. Binalan ko sila. Binalan ko sila ng ganyang bag. Jansport na bag. Kasi mas magaan nga naman siya kaysa sa iba. <laughs> Yung isa, yung, ayan, bunso ko. Gusto niya, ano, Lancel. Kasi yung mga kaklase niya, Lancel din. Pero, <laughs> nag-give up. <laughs> Nag-give up din. So, pinalitan din niya ng, ano, ng bag na, ano, Mickey Mouse. <laughs> Nabigatan <laughs> siguro. Kasi minsan hindi ko na siya inahatid sa school. So, ayan. Dito na kami sa amin. So, thank you guys. Uh, please support my channel by subscribing and do not forget to leave a comment, like, and yes, subscribe. Thank you. Bye-bye.